Mula kindergarten hanggang senior high school sa pampubliko at pribadong paaralan na walang pasok ngayong araw sa Polillo Group of Islands na kinabibilangan ng Polillo, Patnanungan, Panukulan, Jomalig at Burdeos, Quezon. Hinahayaan naman na magdesisyon ang L G U hinggil sa pasok ng mga nasa kolehiyo at empleyado ng gobyerno, kasabay din ang pagpapalabas ng kalatas ng Coast Guard Station Northern Quezon sa mga maglalayag na pansamantalang hindi muna pinahintulutan magbiyahe ang mga ito sa karagatang sakop ng Polillo Group of Islands dahil sa masamang panahon dulot ng bagyong Mirasol. Samantalang nagdeklara rin ng walang pasok ang Lopez L G U sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan maging sa mga empleyado ng munisipyo ngayong araw ng Miyerkules. Lahat ay nasa maging alerto sa mga pagbaha at pagguho ng lupa dala ng matinding mga pag-ulan. Kasama mo sa R M N Calabarzon one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, Tatak R M N.